Guys, dito na lang ano namin yun. Dito kami sa ano ng bamboo. Ito na mga nakuha namin. Marami na. Okay. Ganyan kadami.
Wow.
Sama pa rin natin si Kalo guys. Nandiyan si Kalo guys. Ito guys, dito na ang taga pulang araw guys. Taga, taga D S W D. Naabot na rin. Dumating dito. Pero yung kusa dito. Kusa, shout out!
Hey, Ben!
Wow! Leader namin guys sa pulang araw. <laughs> May P A, nandito na.
Mabuhay!
Mabuhay! <laughs> Kaya kami astig dito. Oh, yung box natin, no? Ano to?
Mga bamboo killer.
Bamboo killer. <laughs> Bulutin mo, bulutin! Bulutin nyo! Wala, binunlot. Grabe dito guys, binunlot talaga nila. Woo!
Amo pa ni
Papawisan na kami. Kumusta kayo dyan pare? Kumusta kayo?
Angos!
<laughs> Woo! Leader. Dito yung leader namin. Dito. Captain leader.
Sukol ba ka?
<laughs>
Nakakahangos talaga guys.
Nakakahangos talaga. <laughs> Guys, kita niyo yung maisa na yan?
Amin yan. <laughs>
Di yan sa amin. Sa kapitbahay namin yan. <laughs> Ano kami dito?
Kita niyo to? Itong mga malaking lawak dito.
Oh. Oh.
Yan.
Yan, yan.
Hindi yan amin.
<laughs> Hindi namin.
Hindi namin alam kanino yan.
<laughs>
Pero ito guys, yung mga kawayanan guys, hindi yan namin din.
Kawayan nandito. Hindi namin din. <laughs> Nanguha lang kami.
Oh, taboy tapang yan.
Siyempre guys, kasama pa rin namin si Kalo. Shout out Kalo!
What's up?
<laughs>
What's up?
Pero kami guys, itong kawayan na to guys, dito amin. <laughs> Shout out kay Yunting guys, grabe. Galing maglinis. Linisan niya lahat. Grabe. May kasama rin si Ruben guys, nandyan na. Kumatkat pa na si Ruben.
Magsige balik-balik ba? Tanaw riyo.
Bulutin, bulutin, bulutin. Ano si Ruben guys? Oh, di pa patalo guys. Ano sa taas? Si Ruben. Si Yunting guys, siya pinakastig sa amin. Si Yunting. Yunting. Kami guys, bata pa lang kami. Ganito na trabaho namin. Ganito na. Ganito na trabaho namin.
Para pang ano?
Pero sige lang, kakayanin. Para skatir. <laughs> Para skatir. Ting, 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 ting. <laughs> Guys, sumula na guys. Sumula. Movement, movement. Movement. One, one. Movement, attack, attack. Movement. <laughs> Astig yan meron.
Ang taga China. Guys, ang taga China, nagpaulan talaga ng bala guys.
<laughs> Woo! Pinaulan kami ng taga China.
Bilisan mo yan, bilisan mo, baka maluluko yung utak mo. Huwag kang magpaulan. <laughs> Inulan kami guys, inulan kami. Grabe guys, inulan, inulan ng mga N P A guys.
Grabe guys, inulan ng mga N P A guys.
<laughs> Inulan kami, inulan naman. Movement, movement, movement. Movement natin guys.
Movement, movement.
Oh, may sisilungan tayo. Astig yan, may sisilungan tayo. Oh.
Meeting muna tayo guys.
Woo.
Kung saan tayo lulusot.
Meeting muna, meeting, meeting muna saglit, meeting muna. Meeting muna, meeting, meeting. <laughs> Back to work na guys, wala nang ulan, wala nang ulan. Dito natin mga hunter. Marami kami dito. <laughs> Ano pa si Ayan guys. Wala. <laughs> Sabi guys, pagod na pagod na. May kasama pa tayo doon. Kailangan pa hakutin doon sa ano, labas. Kusa! Kusa! Ah, <laughs> astig yan, astig yan. <laughs> Oy, <laughs> dulas pa ng daanan, no?
Oh my God.
Ah! Dulas yan. Putik-putik. Mm. No problem, may kusa tayo dyan. No problem. Mm. Malapit na, malapit. Eh. Doon guys, oh. Whew. Malapit na tayo, no? Pauwi na, pauwi na, pauwi na. Ayay. <laughs> Whew. Ito natin ilagay. Ito natin ilagay ba? Ito, grabe putik. Nandyan, may magwapo dyan. <laughs> Dakuan niyo. Woohoo! Letters, letters. Pauwi na letters. Woohoo! Grabe guys. Shout out guys, may kasama tayo dito guys. Leader ng mga N P A ng mga babae guys, nandito siya. Shout out! <laughs> Guys, nakasalubungan namin si ano guys, nakasalubong namin si Kalo. Dito siya guys, si Kalo guys. <laughs> Sila kami dito guys, may Kalo pa. At meron ding Diwata! <laughs> Diwata overload! Dito kami astig dito. Lahat dito meron. Meron. Come on guys, we got the snake guys. Oh, yung snake lagi.
Lambot lagi.
Huh? Yung train mo na eh. Ito yung train namin dito. At syempre, may naghihintay na pasahero. <laughs> Sasakay ka ba sa train? Hindi. Ito na train, no? <laughs> Okay guys, tapos na kami. Ano gagawin mamaya, Dod? Ano gagawin mamaya? Ten times! Kring, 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 kring.